Ayan. So, kakalmahan lang natin yung reading natin today. Relax, relax lang tayo for today's video. Ayan. So, hello my dear Sagittarius. Kumusta po kayo? Uh, ang gagawin natin today is reading mo para sa yung first fifteen days of September. This is from September one hanggang September fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. Para sa reading natin today, mag-i-include tayo ng mga oracle cards, okay? And sa mga gusto magka-private reading, just message me, my dear, sa ating Facebook page and WhatsApp. Nilagay ko, my dear, yung link ng Facebook page at saka number ng ating WhatsApp sa description box down below, okay? So, tingnan natin, my dear. Wait a minute, may nakita ako. Ayan. Okay, my dear Sagittarius, let me see. Anong meron sa iyong first fifteen days of September? Okay, oops. Okay. We have here, I wish I had treated you better. And also, I wish I could be, uh, I wish things could be different. Okay. So, this is your reading, my dear. Wala naman ako sinabi na, na specific na ano yung iniisip niya sa'yo or something like that. So, this is your reading. Uh, I can feel, my dear, over here, dito, lalo dito, my dear, na I wish I had treated you better and I wish things could be different. Posible, my dear Sagittarius, na maramdaman mo ngayong first fifteen days of September na parang gusto mong i-rewind. May mga bagay na gusto kang i-rewind. May mga bagay na gusto kang, gusto mong itama. Ayoko maging very specific na parang hindi ka naging mabuting tao. Pero let us just put it, my dear, na parang meron ka mga bagay na gusto mong i-rewind. Meron ka mga bagay na gusto mong ayusin. Okay, so yun ang nakukuha ko dyan sa card na yan. Okay, so let us add more. Mag-add pa tayo ng card, my dear. Okay, pwede ang tinutukoy dyan ay tao, di ba? Pwede naman na may kinalaman sa mga manifestation mo. Okay, tingnan natin. We are living two separate lives. Okay, I think more on parang misunderstanding. Okay, we are living in two separate lives. Okay. Um, ang nakukuha ko dito, my dear, I think naman, sinubukan ninyo, like, like, trinay ninyo yung inyong makakaya, my dear, na maayos yung connection ninyong dalawa. Sa abot ng makakaya ninyo, my dear, sinubukan ninyo. And ayoko naman maging one-sided sa reading na to, my dear Sagittarius, but uh, definitely sabihin na lang natin na trigger nyo ang bawat isa. And dahil sa mga hindi nyo gusto sa bawat isa, ay posibleng nakagawa kayo ng mga bagay na hindi ninyo gusto, okay? Kaya parang, alam mo naman, di ba madalas, na, madalas naman sinasabi, my dear, pag galit ka, huwag kang magsasalita, pag galit ka, huwag kang gagawa ng mga desisyon, yung mga ganyan. And pag humupa na kasi yung galit natin, doon natin naiisip na sana hindi natin sinabi itong mga bagay na to, sana hindi natin ginawa itong mga bagay na to. So, once again, hindi ko kino-close, my dear Sagittarius, yung reading natin sa area ng nakaraan. Posibleng ang tinutukoy dito is tao na, na connected sa nakaraan, okay, na parang gusto mong ayusin yung connection ninyong dalawa pero parang hindi na talaga pwede kasi iba yung gusto niya at saka iba yung gusto mo. Sinubukan ninyo parehas, my dear, na ayusin yung connection ninyo or mag-work yung connection ninyo pero hindi talaga siya nag-work and natitrigger nyo lang ang bawat isa. Ibig sabihin na ilalabas lang talaga ninyo, my dear, yung worst side or yung bad side ng, ng bawat isa, okay? So, hindi ko rin to kino-close, my dear, na future na energy, okay? Kasi habang ginagawa ko tong reading na to is wala pa yung first fifteen days of September. So, be aware, my dear, na baka ngayong first fifteen days of September, ma-realize mo na na hindi talaga kayo pwede, something like that, okay? Or magkaroon, magkaroon ka rin ng pakiramdam na parang nagigilty ka sa mga ginagawa mo sa kanya, something like that, okay? Pero sabi ko nga, I don't wanna be one-sided with this reading. I can feel talaga, my dear, na may nagawa kang hindi maganda sa kanya and may nagawa din siyang hindi maganda sa'yo. It is just a, ano, parang parehas kayo may something, okay? So let me see, my dear. Let's go tayo. Next card, Sagittarius, we have here loneliness, okay? Uh-huh. Disappointment, loneliness, okay? So, alam mo yung typical na parang hindi ka makati, parang hindi kayo pwede magsama pero parang hindi, ang hirap niya ipaliwanag, my dear. Kasi pag magkasama kayo, parang hindi din naman kayo magkasundo. Pag magkahiwalay naman kayo, parang hinahanap-hanap nyo naman din ba ang bawat isa. Ayoko i-close, my dear, na ikaw lang yung naghahanap sa kanya. I can also, nararamdaman ko rin, my dear, I can sense, my dear, na, na, na namimiss ka rin nitong person na to. Just in case, my dear, na naghiwalay kayo na tong tao na to because of yung kanya-kanya ninyong differences, I can, nararamdaman ko, I can feel, my dear, na namimiss ka rin ng tao na to and, and naano niya yung mga times ninyo together, yung mga ganyan. Pero parang, alam niyo yun, hindi talaga kayo magkasundo eh. So expected mo, my dear, maramdaman mo sa first fifteen days of September, malungkot, kalungkutan, and siya yung unang sasagi sa isip mo. Or baka magkaroon ng hopefully not, 'di ba? Hopefully not, magkaroon ng misunderstanding, magkaroon ng away, hindi pagkakaunawaan, and uh, yun nga. 'Di ba? Maramdaman mo na malungkot kasi wala na siya. Something like that. Parang ganun yung scenario, my dear, na nakukuha ko na parang hindi kayo pwede na magkasama pero parang namimiss ninyo ang bawat isa pag, pag wala siya. Parang gano'n, pag wala siya, pag wala ka, parang gano'n. We have here, there is someone else, okay? So, baka mga issue, my dear, na may kinalaman sa third party, something like that. Baka separation na may kinalaman sa third party, okay? Pwede. Ayan. Ayan, kasi sabi dito, there is someone else. Baka meron mga third party. Pag sinabi ko, my dear, na third party, hindi lang to yung parang sa relationship lang. Minsan, matatawag natin na third party, my dear, yung mga tao na nakikisali sa, sa gulo, sa away ng buhay, parang ganon. Kung ano man yung meron sa inyo, imbis na pagbatiin kayo or ayusin yung connection ninyo is nakikisali, nag-a-add ng mga, mga tension sa loob ng connection ninyo, sa energy ng third party. So, kino-confirm dito, my dear, na kaya din kayo siguro nagkaka ganito or parang nagkakasira. Dahilan ng inyong pagkakasira, my dear, is yung energy ng uh, third na energy, pangatlo na energy. Once again, hindi ko siya kino-close, my dear, ng third party kasi nag-i-exist din, my dear, yung third na energy, my dear, sa mga taong pakialamera, sa mga taong nakikisawsaw sa buhay na may buhay, sa mga tao na nagbibigay ng mga opinion na hindi naman masyadong pinag-iisipan, and then yun nga, nagkakaroon ng tension between the two of you, parang ganon. So, lalong lumala yung connection to the point na parang nag-a-adjust kayong dalawa para maging okay yung connection ninyong dalawa, ganon. Tapos meron pang mga nakikisali sa, sa kung ano man yung issue ninyong dalawa, ganon. So, lalo talaga kayong maghihiwalay or lalo talaga kayong magkakaroon ng separation, okay? So, tingnan natin, my dear. Kuha tayo ng eight cards. Let me see. We have here the Five of Wands. Ayan, my dear. Okay? Away. So, warning ha. Warning, my dear Sagittarius. Baka merong mga issue, away, um, issue, away, hindi pagkakaunawaan sa first fifteen days of September. Okay? Baka meron din mga separation, mga hiwalayan. Okay? Definitely, may mga nakikisali na energy. Ayan. Uh, meron, ayoko naman i-conclude, my dear, na gusto talaga nila na maghiwalay kayo or magkasira kayo ng dalawa, ganyan. Uh, pero definitely, kung hindi pa ito nangyayari, maging aware, my dear, sa first fifteen days of September na may mga ganon. Okay, may mga ganon, may mga nakikisali, may mga gusto kayong paghiwalayin, pag-awayi, pag-awayin. Kasi iba, my dear, yung energy na parang sinusubukan ninyong ayusin yung buhay ninyo together, parang ganon. Yung mga differences ninyong dalawa. Ayan, pero iba kasi pag meron ng nakikisali talaga eh, parang ganon. Parang sa mag-asawa lang yan eh. 'Di ba, nag, nagkakapaan pa lang kayong dalawa, 'di ba? Kinikilala pa lang ninyo dalawa yung yung bawat isa, tapos may makikisali, makikisali yung mga kamag-anak ng asawa mo, yung biyenan mo, or makikisali yung mga kaibigan mo. Ang pinakamalala is kung merong gustong umahas sa asawa mo, yung mga ganon. So, nagiging mas komplikado, my dear Sagittarius, yung yung connection nang dahil sa mga nakikisali. Yung parang ganon. And wala namang masama na makisali, pero parang dapat yung intention mo is maayos yung connection, hindi yung mapaghiwalay. So, maging ano lang, my dear ha, maging aware lang na, ayan nga, general to, my dear. So, pwede ito mag-resonate, my dear, sa kaibigan, pwede ito mag-resonate sa pamilya, pwede ito mag-resonate, my dear, sa, sa mag-asawa. Pwede, my dear. Okay, let me see. We have here the Queen of Wands, okay? Queen of Wands. Attitude problem. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Okay, baka maramdaman mo, my dear, na parang ikaw yung may problema dito. Pero I will tell you right now, my dear, parang hindi ikaw. Kanina ko sinasabi, hindi lang ikaw ang may problema dito, dear. Hindi lang ikaw. I can feel na meron din siyang problema. And yung, yung connection ninyong dalawa is more on parang maayos naman siya eh. Kung talagang mayroon lang mag-give in, meron lang talagang parang magiging open-minded dun sa connection. And walang mga tao na makikisali, okay, sa, sa issue, okay. Maayos siya. I can feel na maayos siya. Pero yun nga, parang masyado talagang tensyonado kasi talaga siya. Super, super tense, tensyonado. We have here the energy of the Chariot. Mm-mm. Uh, I think parang gusto mo lang naman na itama. Ganon. Yung parang meron kang gustong itama over here. Parang meron kang gustong ayusin. And sa energy ng Chariot, yun na nakukuha ko. We have here, yan, happy family. We have here the Ten of Cups. Magkaroon ng masayang pamilya, maayos na pamilya, ganyan. Pero baka ikaw lang kasi ang nakakakita nito. Okay, we have here the Seven of Pentacles. Ayan, uh, posible napapadalas na yung mga misunderstanding, hindi pagkakaunawaan. Ayan, tingnan natin. We have here the Nine of Pentacles, okay? Quality time, my dear, with yourself, okay? So, first fifteen days of September, baka magmuni-muni ka muna, dear, okay? Magmuni-muni ka muna, and hindi natin maiiwasan yan na parang may mga tao talaga nasasagi, my dear, sa isipan mo. Maaalala mo sila, yung mga memories ninyo, yung mga pinagdaanan ninyo. Ayan, meron ka talagang mga tao, my dear, na magbabalik. And sad to say kung nangyari na to, kasi alaala na lang yung babalikan mo and magdudulot yun, my dear, na matinding kalungkutan sa'yo. Pero kung hindi pa to nangyayari, sana mapag-usapan, my dear, yung mga bagay-bagay, okay? And wag ninyong hayaan na merong ibang tao na ma-involve sa kung ano man yung issue na meron kayo. Kahit ano yung differences ninyong dalawa, kahit ano yung hindi ninyo pagkakaparehas, kasi normal lang naman yon. Lahat naman yan ay nadadaan sa magandang usapan, my dear. Huwag nyo lang talagang hayaan na merong makisawsaw sa issue ng, ng kung ano yung meron kayo. But once again, kung nangyari na to, definitely mararamdaman mo, my dear, yung matinding kalungkutan sa pagkawala ng tao na to. And there's a tendency, my dear, na baka magkaroon ka pa ng self-pity. Okay? Parang self-pity ba tawag doon? Yung para bang makonsensya ka, something like that, kasi hindi mo trinato tong tao na to ng maayos or something like that. Pero Sasabihin ko lang sa'yo, my dear, hindi mo lang kasalanan to, may kasalanan din siya, my dear, okay? And may kasalanan din yung mga tao sa paligid ninyo, okay? Kasi imbis na pag-ayusin kayong dalawa, eh, lalo pa kayong pinaghihiwalay. We have here the Two of Wands, okay? You just need to move forward, my dear. Kung ano may mangyari, kina- kinakailangan mong maggumawa ng desisyon. Remember, hindi lang sa'yo to. Lalo na dalawang connection na nakukuha ko dito or posibleng more. So, hindi mo pwedeng mabuo, my dear, yung isang bagay nang ikaw lang ang may gusto, okay? Last card, dear. Let's go, let's go. Gusto mo lang naman ng happy, okay? You're working really, really hard, my dear, para... Actually, naiintindihan ko yung side mo, my dear Sagittarius. Gusto mo lang naman masaya, maayos sa pamilya, yung ganyan, naiintindihan naman kita. Pero, my dear, lagi kong sinasabi, simula pa lang nung una hanggang ngayon, ulit-ulitin ko na lang to, my dear, na mahirap buuhin ang isang bagay, lalo na kung ikaw lang yung may gusto. Or ikaw lang yung nakakakita ng bagay na yon. Nakukuha ko, my dear, na maganda naman ang intention mo. And meron ka lang talagang gustong maayos, meron ka lang talagang gustong matuwid. Pero wala tayong magagawa, my dear, eh. Kumbaga, parang it's you against the world. Okay, may mga tao na nakikisali, tapos may mga matitigas yung ulo, ayaw makinig, merong mga gusto kayong pag-awayin, yung mga ganon. Ayan. Bago tayo mag-closing, my dear, we have here the energy of the Hermit. See? Si Hermit yan si Virgo, energy ng pagsisisi. So, my dear, um, wag ka masyado magpakain ka sa energy ng Hermit. Remember, my dear, lahat na nangyayari sa buhay natin ay may dahilan yan. Lahat yan ay merong lesson, lahat yan ay merong kapupulutan na aral. So, doon na lang tayo kumapit and wag natin, my dear, hayaan na kainin tayo ng kung ano man yung emosyon na nararamdaman natin sa mga araw na ito. Um, may gusto akong sabihin eh, nawala sa dila ko kasi yun nga. Um, what else? Uh, yun, yun na lang. Nakalimutan ko yung sasabihin ko. Meron akong sasabihin, my dear, pero nakalimutan ko. So, my dear Sagittarius, ito ang reading mo para sa iyong first fifteen days of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.